Maayong buntag mga kapobre. Mamalhin na punta sa atong baka mga kapobre og atong kanding mga kapobre. Oh. Mangita ta og asa ning daghan kalanon. Adto nato siya balhinon mga kapobre. Mga kapobre, naabot na jud ko diri sa ako ang ah, balhinan sa baka og akong kanding mga kapobre. Ug ang akong kanding tuwa dito sa layo-layo. Mao una na akong gihukot nya karon ang sunod akong gihukot kining baka. Naa may kalanon jud diri mga pobre. Naa juy ma siam-siam atong baka kay dili jud nato pagutman ni atong baka mga pobre kay mao ni ato ang pagsugod sa ato ang pangandoy na makaitoy ta ani. Pero wala pa jud mangulag mga kapobre ang ato na buhi na baka. O, dako-dako na biya unta siya mga kapobre. Oh. Pero paabot lang ta kung kanus-a kay dili man kita gud ang magbuot ani mga kapobre. Ato ang uh, Ginoo sa kahitasan mao joy mag, magbuot ni kung kanus-a siya tagaan ta ani og grasya ning ato na baka na mangitoy siya. Unya ang atong kanding pod, bata pa man jud ang kanding, dili pa man ni siya mangulag mga pobre. Paabot ta kung kanus-a siya kay taas pa yung panahon na salig lang ta sa atong Ginoo nga tagaan ta og pagkabiskay sa atong panglawas. Kay kung wala, kung naa tay sakit, dili man ta maka makahimo ani na magkabalhin sa baka. Naayo ta sa balay ra kung naa tay gibati nga sakit. Pero karon na biskay pa ta, maningkamot ta kutob sa atong mahimo. Og mao rin ang pobre yung update sa akong vlog karong buntaga mga pobre. Gipakita lang ko sa inyo ha kung unsay akong mga gibuhat diri sa probinsya kauban ang akong mga akong asawa ug ang akong anak, akong mga anak. Daghan-daghan jud diri mga kalanon mga pobre, pero kining uban diri naa na magoy mga kahoy, dili pwede nato huktan ng naay mga kahoy kay masambod man pod ang atong mga buhi dire. Nya mao ni pobre yung update sa akong vlog mga pobre. Nya sa tanan na sumusuporta sa ako ang gibuhat na mga video kada adlaw. Nya salamat kaayo sa inyong suporta. Kay bisan bisan sa akong kapobrehon, daghang gyapon nagsuporta sa ako ah. Oh, diri na ta kutob mga pobre, dili na to ni tas-on kay Lain na pong vlog ang ato ang ah, pagkabuhaton. Oh, hanggang dito lang tayo, mga pobre. Keep safe always and God bless sa inyong lahat, mga kapobre. Bye bye!